What's up guys? For today's video, uh, meron na naman tayong gagawin guys. So ngayon ang video natin for today ay magmamarkot po tayo guys ng mga bougainvillea. Ayan, nandun sa kabilang uh, garden. So guys, happy Mother's Day sa mga mothers dyan natin, mga viewers natin, Mother's Day. Happy Mother's Day sa inyong lahat. So maraming maraming salamat sa suporta nyo sa aking YouTube channel. Malapit na tayo mag two hundred subscriber guys. Kapit lang kayo. Huwag kayong bibitaw. Thank you guys. Magmarko tayo guys ng mga ano, mga bougainvillea. Ganito guys oh. Ito talaga original na burnok. Ayan guys. So ganito gagawin natin guys. Balatan lang natin yung dulo niya.
Oh, hindi, ipakita mo ginagawa.
Hindi, siya.
Pero ito talaga yung
Ano niya yan eh. Vlog niya yan eh.
gumagawa talaga.
Vlog niya yan eh.
So ayan guys. Ganyan lang yung ginagawa natin sa ating bougainvillea. Pinuputol lang siya.
Sa'yo sila.
So ayan na guys.
Four four pala yan ah.
Ito yung ilalagay natin guys, lupa guys oh.
Kasi
Uh, buwagag talaga siya guys. Malaglag yun.
ang lupit yan ng ano, sleeve, no?
Nilagyan na lang.
Metro.
Ba't di nakapadlock yung ano mo doon? Perimeter mo sa lupa?
Ginagamit nila doon sa
Kailan? Ano ginagamit nila doon?
doon pala, ay, doon pala nilalagay yung ano, pintura sa loob.
Ano ngayon pala sinasabi ko? Asa yung tinanggal mong metro tol?
Nakaon na.
Diyan.
So ayun mga kaburnok, dito natin itatanim.
Saan ba? Movie ng kape. Papalitan natin kay ano. Ngayon kunin mo, papalitan ko kay Jenny ngayon.
So ayan mga kaburnok, tutusok lang natin to.
Eh, huwag ka tumingin doon sa isa. Ano mo?
Ito mga
Ha?
ayan ay sili ng burnok.
Flexible na lahat yan. Mabuhay na. Pagawain ka ng tusbo lahat yan, dami.
Ito para ma buhay guys,
Sa loob ng three hours,
Malaki.
three hours.
Kunin mo. Kunin mo yun. Pre, pakuha doon ano. Palitan mo ng may dahon ng
So ayan na mga kaburnok. Ah, Uy, nanginig mga kauban. Lagot eh. So ayan na mga kaburnok. After three hours, ito na po nangyari sa ating tinanim. Ayan mga kaburnok, buhay na siya. Ayan. Ito yung isa mga kaburnok. Ayan siya. So sumubol na siya mga kaburnok. So talagang buhay talaga siya. So hintayin natin talaga siya na lalago talaga siya mga kaburnok. So dapat kailangan mga kaburnok, dito lang sa malilim natin ilalagay. So ayan na guys, after after one, one month, ay after one month mga kaburnok. So ito na yung nangyari sa ating tinanim. Ayan mga kaburnok. So talagang buhay siya. Ayan mga kaburnok, oh, naglabasan na yung mga ugat niya. Ayan. Ayan mga kaburnok, yung mga bulbul niya. Eh kung gusto niyo subukan mga kaburnok, tingnan natin. Ayan mga kaburnok, oh. Talagang buhay na buhay talaga siya. Ayan. So wag lang natin uh, gibahin kasi ma masilan yung bougainvillea eh. So ayan, tingnan natin yung iba mga kaburnok. Ayan. Ayan mga kaburnok, buhay talaga siya. So ayan. Ito isa mga kaburnok. Ayan, buhay talaga siya. So mga kaburnok, ganyan lang yung pag-propagate sa ating bougainvillea. Dapat ilagay lang natin sa malilim. So ayan mga kaburnok, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat mga kaburnok.